Charm! Nagulat ako. Akala ko ano yung gumapang <laughs> sa binti ng anak ko. Ayan o. Ala! Snail pala to. Sa Bisaya, takdong. Ala, grabe.
Takot ako sa takbo, ha?
Ala! Ala! Anong feeling mo?
Ang saya. Na natatakot, na makati. Ang kati niya pala.
<laughs> Makati siya. Nakakakiliti. May collagen nga daw yan eh.
E paano kung sa ano mukha inilagay tapos makati?
Ang gan maano yan, may collagen daw yan eh.
Makati. Makati siya, ma.
Ala, grabe. Imagine mo yan. Hindi mo na malaya na may ganyan na gumagapang sa'yo. Ano yung pakiramdam mo nung una?
Kala ko basa.
Kala mo ano lang, basa.
Basa. Ang Nagtataka ko ba't di pa natutuyo yung basa.
Ala, grabe oh.
Hinayaan ko lang.
<laughs> Busy-busy kasi siya sa paggawa nitong walis ting-ting. Oh, gumagawa kami ng walis ting-ting.
Ayan mga ka-charmo.
Oh, ayan.
Ginagawa ko.
Ah, grabe talaga. Asa? Tanggalin natin. Mm.
Aray ko.
Mm. Ah, grabe. Oh. Ganyan ang takdong, no?
Kakai, gagag gagataan daw yan.
Ay, masarap daw tong gataan. Maano kasi dito, maulan-ulan, kaya, I know.
Ang cute. Chachi, kachi.
Ay, thank you for watching. Naglalabasan sila. Follow for more. Bye-bye.